Ayan. Ewan ko kung anong tawag sa inyo niyan.
Sa iba niyan kasi, tugabang.
So, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat dyan. So, for today's video guys, so, ayan, umaambon po. So, nandun po si mama sa ano, sa tinaniman niya ng mani at pupunta po tayo doon. At tutulong tayo maglinis guys. So, yun nga po, hindi po kami nakapasok ngayon kasi suspended po yung pasok. At, ayun, umuwi po kami ni I C. So, wala po kaming pasok. So, nagpausok po kami kasi sobrang masyadong, ano, uh, madaming, ano, lamok siya guys. Madaming lamok. Ayun ba, manghiram tayo ng kalo muna. Ito na lang. <laughs> Magano tayo magkalo. Si. Ngara ka lang. Magta, sila din ang raha. So, ayan. Ganyan ako magkalo. <laughs> So, ganito tayo magkalo. Ayan. So, punta na ako dun sa ano. Ayan yung kubo. Hindi pa na anuhan. So, punta po tayo doon. Kasi umaambon, magano lang ako magkakalo kasi. Ayan, alam nyo na mahirap na pag naulanan kasi ako, madali ako magkakasakit. So, let's go na lang tayo. Bala ko sana mag-live ako. Nag-isip pa ako kung magla-live ako o hindi. So, kasi naman nag-ano si mama, naglinis sa manihan niya. So, tulong na lang tayo maglinis ng manihan. Manihan na may halong mais. So, ayan. Let's go. I-ano natin sa likod yung camera. So, ayan po siya yung mga mais namin. Yung dati, na ano na, naani na. So, ngayon, uh, may bagong tanim na naman. So, madami nga lang ngayong damo kasi nga, syempre, ting ulan, mabilis po siya tutubo yung damo. Tsaka hindi po siya na-sprayhan kasi may tanim. Kailangan lang siya ng uh, gunahin. Charot, gunahin. <laughs> Kunin ba yung mga damo, guys? Mga damo, mga kakusina. So, ayan na po. Dito si mama nag-ano kasi may, ayan yung tanim ni Mamang Mani. Hanggang ano lang ata to, hanggang dito lang. Ayan, hanggang dyan lang yung tanim na mani. Kita naman, no. Ayan, no. So, ayan. Galing po yan doon sa ano, oh, labang baybay. Maguna daw kuno mingari. So, dito tayo, tulong tayo maguna, guys. Ngayon si mama, naglinis po dito. Si papa po ay nagano po ng mga patay na kahoy para ulingin. Ayan. Oh!
Bagyo na naman daw kasi. Oh.
<laughs> Gidadaan ay si <laughs> na, ingon, nag, nag-isip kasi kami doon kung ano, magla-live ba o hindi. Eh, ano eh, nag, nag, ano, nag-isip ako mag-vlog na lang.
Lagi, naglamok sig sunod-sunod.
Ayan na. Si, sige, kahit sunod-sunod ang lamok. So, ayun mga kusina, mag, magpapaalang ako kasi hindi ako sanay magguna na naka ano, naka-tsinelas. Papa ako. Dito ko muna ilagay yung power bank kasi malulubat, mabilis malubat yung cellphone ko na. Ayan. So, dito tayo magguna. Yan yung kamay.
Linis tayo mga kusina kasi ano, wala tayong kalabaw pang araro nito. Sayang naman yung ano, yung mais at saka tong mani.
Mani, maanuhan kasi siya. Matabunan guys, matabunan.
Madaganan ng mga ano. Pag lumaki na to mga damo, hindi na sila makita, hindi na makatubo.
Mm. Yeah. Uh, may, meron silang sundang. Oh, ako wala akong gamit na sundang. Ayan. So, kamay lang natin, kamay. Ayan. Oh.
Ay kasi nipis-nipis na. Hindi na to. Ito.
Mm. Kini gani mga inani ay kaya ngayon na siya magabutan. Ayan. Oh.
Sayang kaya itong mani. Saan ako na lang
So, ayan po yung postura natin dito, guys. So, nagkalo ako kasi nag-ambon-ambon. Alam niyo naman, ang person.
Kasi ang pangkaron. Mani karon singkwenta ang mobil.
Oo, ang mahal po kasi ng ano, ng mani. So, nagtanim na lang po kami kasi, ayun. Kahit papano, kung may matataniman naman, pwede naman yun. Kaysa sa bumili ka pa po ng ano, oh, yung isang, ano, sad ka mobile, ano, ay fifty. Yung isang, ano ba?
Nabot diri ang kayo. So,
Ba't kaya isip pa?
Sino pa balay? Daghang kusog-kusog. Pero wala
Ligo na lang po ko. Muli na ko ha. Sugod-sugod maning uwanan ni ay. So mga kusina, uwi po ako kasi, ayan o, madumi na yung kamay ko. Nag-ano ako, nag, nag, guna. So, ayan nga po, uwi ako kasi malakas yung ulan. Basa na ako. Yung cellphone ko mababasa. So, nya nya na siguro kay mura magkusugman. <laughs> Tama kasi naiwan ko sila mama. Ano, nagpauwan sila guys.
So mga kusina, nandito ako sa kubo na, ayan, may butas-butas yung kubo. At ayan, lumalakas yung ulan. At kakakuha ko lang ng nilabahan namin. So naiwan po sila mama doon. So mag-iisip na lang tayo ng gugulayin dito sa bahay. Kasi ano, pang-ulam natin guys. So let's go muna tayo doon sa loob. Ayan, pakita ko sa inyo ang ano, labas. So ayan po, ang lakas ng ulan oh. Yan, lakas ng ulan. Oops! Ayan oh. Basa. Mapatak-patak ng ulan. Ayan oh. At yun nga po mga kusina, nag-vlog po ako doon sa paglinis ng ano, ng, ng manihan. So yun nga, nawala yung video natin. Nagba kasi yung cellphone ko na naman, inabot na naman, nag, nawala yung video. So ayan, palagi na lang ano, ganyan, nawawala yung video ko. So ayan. So malakas ang ulan ngayon. At hindi ako makapag-vlog doon sa labas. So mamaya na lang siguro pag nandito na yung uh, mga gulay. Kasi maghahanap pa po tayo ng gulay kasi pang-ulam natin ngayong hapon. At yun, hindi tayo makapag-vlog. Baka mabasa yung cellphone ko. At ang sira na nga, madadagdagan pa. So, abangan nyo na po mga kusina at let's go na ako muna. Ako lang muna, hindi ko kayo masasama. Let's go. So, ayan po mga kusina yun nakuha namin na ano, na mga gulay.
Gulayon.
Ito yung saluyot. Ang okra namin, maliliit pa po. <laughs> Ito po ay, ano, halo namin to gataan. Ito, haluan ng papaya. So, ito siya ay at uh, sabawan siya mga kusina kasama yung malunggay. O, see, di ba? Pero, bago po kami nakahanap ng mga gulay, so basang-basa po kami.
Ay, so.
Ayan, so ayan po sila mama, basang-basa po yan sila. At ako din basang-basa.
Ayan, mag-ano tayo, magluto tayo ng ano, gulay na may mais.
Yes. Basa po.
Yung mga ano, mga nakarelate nito, nakatry na maggulay ng ano, ng mais na may malunggay at saluyot.
Yes, yung mais ay binigay lang po yan sa amin yung mais. At itong saluyot talagang ma madami naman talaga nitong sumu tumutubo. At itong okra, dyan po to sa dalawang puno namin na okra.
Pakita mo para makilala nila kasi yung iba hindi nakaka ano.
At ay, ayan, yung okra namin. So, ayan, ipakita ko sa inyo.
Yung iba kasi hindi alam kung ano ito.
Ito po yung saluyot. Ayan, yung ganito po yung saluyot sa amin. Ayan, ewan ko kung anong tawag sa inyo niyan.
Sa iba niyan kasi tugabang, yung mga Bisayang Bisaya talaga.
Ah, yes, so yung Bisayang Bisaya. Pero ito sa amin, para sa amin, saluyot po to. Ayan. Wala kasi tayong alugbati ngayon. Kasi nga, ano, wala, naubos sa ano, sa kagulay namin.
Okay lang na og gulay, at least vitamins.
Yes, ayan yung gulay namin. Ha? Ya, tanaw ko na na. Wala may bunga.
Ayan. So, halingan mo kayo ron ha. Mag ano ko. Maligo sa ako kamo. Ano tam tabang-tabang tanin nyo dira. So, maka mag-vlog po ko. Ayan yung malunggay po mga kusina. So, bunso-bunso pa yung mga ano namin, okra.
Angela, man kanlo yung taon ani.
At least may okra. Lami ang okra. So, nagtanim pa lang po kasi ng okra. So, ayan, basa pa po kami. Maliligo po kami ngayon doon. So, alright. Alright, so tapos na po tayo nagbanlaw na ligo. At ayan nga, may mga lagay na po kami sa ulo namin na ano. <laughs> So, magsisimula na po ako magano sa mga gulay. Ayan.
Siyempre, tutulong tayo.
Tulong kami ni Mama.
Para matapos. Ayan. Tagay kung ito tanan ko.
Ay, nagkilaw daw kapaya.
Ano kayo? Mo kayo sa...
Uwi naman tayo.
Gutom ako.
Kasi masud ah.
Tauyo.
Wala pa.
Kailangan ko nila kita.
Wala tong ketchup, ma.
Ay na.
Timota, guys. Ay, gutom na.
Ito bilang.
Sa kaya dong ano. So, ayan, nagano po si Mama ng mais. So, magano man ako ng kanin kasi nagutom ako.
Ano may bilang?
No, na. Ay, kana.
Sa buhay, tubig lang uga-uga sa.
Alisin muna natin tong ano. Kinain na ng ibon.
Wala ko rin yung iwan rin suwari.
Ha?
Iyo. Tumalis sa kapayas.
Sige daw ko tayo sila.
Nagita ingon ana.
Ano pa?
So ano siya kabuk.
Pagwa ko?
Ha? Sa akong ay.
Dara na mo.
Hmm.
Kasi na nagano ako ng malunggay. Nagharos ba? So, ayan po yung papaya at saka yung sitaw at ampalaya. At para yan sa gata po siya.
Ang palayain siya.
At tapos ito sa yung sasabaw. At si Jundi ay nag, ano, nagkudkod ng nyog. Ayan.
Para sa ano?
Habang si mama po naghiwa ng lamas, guys.
Ampalaya, ampalayain siya. Yeah.
Yeah. Ay, ay, ay. Ano ba? Safa, safa, safa.
Nawa na wala.
Wa na? <laughs> Wa na daw.
Grabe si Nay, Nay, nari si palaya palaya.
Oh, di daog ka. Si Nonoy may hugot. Ikaw, ah.
Luag imo ha, dili hugot.
Yamat. So, ayan na nga po. Mag, ano, magtapos ako ng ano kasi nagsaing pa po ako dito. Pero may bantay naman po kami dito. Malaki-laki po.
Pagsulot ko ba kay puro terno-terno.
Ayan po yung bantay namin.
Nawa, may itom na may naiblo.
Ha?
Ang balo mo may itom na iblo.
<laughs>
Tapos puro
Bantay bitaw.
So, ayan po yun. Che! Dugay to magdukot kung gikuhaan ni mo baga dira, oh. Gibutang ni mo to.
Ko ano gay nagdukot na gani?
So, yun na po.
Nay ah, tuy tuy. Tuy.
May Knorr cubes.
Aray.
Ha?